Marahil ay pamilyar kayo sa mga sexy star na pinagpapantasyahan noong dekada nobenta at isa na nga dito ang ating tatalakayin at ating aalamin sa maikling kwento ng kanyang buhay. Si Ana Capri ay nakilala noong dekada nobenta at nagningning ang karera nito nang siya ay gumawa ng mga sexy roles sa mga pelikula at ilan na nga dito ay ang Virgin People two, Nag-iinit na Damdamin, Aray, Hiram at marami pa. At sino nga ba naman ang hindi makakalimot sa atin ang isa sa mga kilalang sexy actress noong kanyang kapanahunan? Paano nga ba siya nakapasok sa mundo ng showbiz? Ano ang dahilan bakit siya sinaktan at inabuso ng isang dayuhan? Nabigyan nga ba ito ng katarungan? Nasaan na nga ba siya ngayon? Ano nga ba ang dahilan bakit niya tinalikuran ang mundo ng showbiz? Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Si Ana Capri o mas kilala sa tunay na buhay bilang si Infane Avanica ay isinilang noong April twenty-four, nineteen seventy-nine. Simple lang ang kanilang pamumuhay. Nagmula sa isang broken family si Ana. Pero nangarap na siya na balang araw ay makikilala niya ang tunay na lalaking magmamahal sa kanya at sila ay magpapakasal at bubuo sila ng isang masayang pamilya. Bata pa lamang si Ana ay naging maabilidad na siya sa kanyang buhay at masinop sa kanyang mga pinaghirapan. Sa edad na labing-anim na taon nang magsimula siyang makapasok sa mundo ng showbiz. Ayon pa kay Ana, mula sa umpisa pa lang nang mag-artista ako, meron na akong bucket list na mga artistang dream kong makatrabaho. Isa na nga sa mga listahan nito ay ang nag-iisang superstar na si Nora Aunor, Christopher De Leon, Maricel Soriano at Vilma Santos. Taong nineteen ninety-six nang una nang nasilayan ang kanyang alindog sa pinilakang tabing sa pelikulang Virgin People two. Dito ay nakasama niya ang ilan sa mga batikang aktres na kagaya nila Sunshine Cruz, Tonton Gutierrez, Charmaine Suarez at marami pa. Dahil sa husay na pinamalas ni Ana ay sunod-sunod na ang kanyang mga naging proyekto. At ang ilan na nga dito ay noong taong nineteen ninety-eight nang makasama siya sa pelikulang Serafin Geronimo Kriminal ng Barrio Concepcion, Sa Paraiso ni Efren, Pila Balde noong nineteen ninety-nine, Aray, Live Show noong two thousand at marami pa. Bukod pa dito ay ipinamalas din niya ang husay nito sa pag-arte at sa mga T V series na kung saan siya ay nakasama sa ilang mga palabas na kagaya ng Ikaw Lang Ang Mamahalin, Mga Anghel na Walang Langit, Impostora, Sine Novela, My Only Love at marami pa. Naging matagumpay ang karera ni Ana sa mundo ng showbiz dahil sa dedikasyon at natural nitong pag-arte ay nagbunga ang kanyang pagsusumikap dahil siya ay nanominate bilang supporting actress sa Film Academy of the Philippine Awards sa kanyang pelikulang Serapin Geronimo, Kriminal ng Barrio Concepcion noong nineteen ninety-nine. At sa kaparehong taon din nang masungkit nito ang Best Actress sa Cine Manila International Film Festival sa pelikulang Pila Balde. Taong two thousand five nang makamit muli niya ang Best Actress sa Cine Manila International Film Festival at Golden Screen Award sa pelikulang Ala Verde, ALA Pobre. Muli siyang nominate bilang Outstanding Supporting Actress in Drama Series for One True Love sa Golden T V Screen Awards. Subalit sa kabila ng tagumpay nito sa karera sa mundo ng showbiz ay isang pangyayari ang hindi nito inaasahan dahil noong April six, two thousand sixteen, pasado alas dos ng madaling araw, makikita sa C C T V na ang aktres na si Ana Capri habang inaayos ang kinacharge na cellphone at nasa loob ng The Palace Pool Club sa Bonifacio Global City. Dito ay makikita sa C C T V nang bigla na lang lumapit ang isang lalaki at nakukublihan man sa video ay dito na daw hinawakan ang likurang bahagi ng katawan. Bakas ang pagkabigla ng aktres at biglang napaharap at nasampal ang lalaki. Pero ang lalaki ay gumanti ng sampal sa aktres at dinuro-duro pa ito. Agad umawat ang isang lalaki na nasa lugar na namumuong tensyon. Ilang minuto ang lumipas, ineskortan ng lalaki na umano'y isang Chinese national. Nakunan ng C C T V ang paghawak sa puwet at pananampal sa aktres na si Ana Capri sa isang club sa Bonifacio Global City. Umaasa naman si Ana Capri na makakatulong ang C C T V upang matukoy at managot ang inirereklamong dayuhan. Ibinigay ng The Palace Pool Club ang C C T V video sa National Bureau of Investigation para makatulong sa investigasyon. Umaasa ang kampo ng aktres na sa tulong ng C C T V na makukuha ang tunay na pangalan na nambastos at nanakit na dayuhan para mapanagot sa kanyang ginawa. At lumipas ang isang taon, ayon nga sa kasabihan na Diyos nga ay kayang magpatawad. Tao pa kaya taong two thousand seventeen nang magdesisyon si Ana Capri na patawarin na lang ang, ang taong involved at kalimutan na lang ang nangyari sa isang popular club sa Taguig noong April. Ayon pa dito, yung taong nanampal at nang abuso, he remains anonymous pa rin, kaya hindi maka-forward ang kaso. Kaya naman mas pinili na lang niyang kalimutan at magpatawad.
Sa kabila ng pagpapatawad niya at natahimik na ang kaso, ay sunod-sunod naman ang biyayang kanyang natamo at bukod pa dito ay naging magaan ang kanyang pakiramdam simula nang siya ay magpatawad. At isa na nga sa naging blessing sa kanya ay nang makamit niya ang Best Supporting Actress sa thirty-third P M P C Star Awards for Movies para sa Laut noong two thousand seventeen. Nakamit niya ang Best Supporting Actress sa Malaysia noong May sa I I F A Award at Star Award. Nasungkit din niya ang Gawad Amerika at Indie Bravo. At ayon pa dito ay maganda din ang naging takbo ng kanyang love life at stay strong pa din simula nang makilala niya ang lalaking nagpatibok ng kanyang puso na isang Australian businessman na si Dave noong two thousand sixteen. Ayon pa dito, naging mahirap man ang simula ng kanyang relasyon dahil long distance relationship ito, pero mas pinatunayan nila na hindi hadlang ang milya-milyang distansya para patunayan ang pagmamahalan nila. Bagkus, ito pa ang sumubok sa tatag ng kanilang relasyon. Kaya naman lubos ang kanyang naging pasasalamat sa blessing na kanyang nakamit simula nang siya ay magpatawad. At noong May thirteen, two thousand nineteen ay dito na nga niya ibinigay ang matamis na I do at sila ay nagpakasal. Bukod pa dito ay mas pinili nila ang pribadong pamumuhay na malayo sa social media. Ayon pa kay Ana, ayaw nitong i-share ang family name ng kanyang husband dahil sa sobrang pribado itong tao. Maybe in time, aniya. Sa kabila ng pagiging abala nito sa kanyang karera ay nagdesisyon siya na tapusin muna ang kanyang series na Ngayon at Kailanman bago siya lumipad patungong Darwin, Australia, North Territory. Dito naganap ang isang intimate wedding kung saan nakadalo ang mami nito at isang pamangkin. Sa edad na kwarenta nang siya ay biyayaan ng anak at nagbunga ng dalawang supling ang kanilang pagmamahalan. Taong twenty twenty ay nang magdesisyon ang pamilya ni Ana Capri na manirahan sa Australia at dito ay masaya silang namumuhay kasama ang kanyang mga anak at asawa. Sa kasalukuyan, mas priority niya na mag-focus muna sa kanyang buhay may asawa at ina ng kanyang mga anak. Higit dalawang dekada man ang lumipas simula nang siya ay pumasok sa mundo ng showbiz at naging sexy star ay hindi naman niya napabayaan ang kanyang malindog na katawan dahil properly diet, exercise at nakahiligan din nito ang pole dancing. Kaya naman hanggang sa kasalukuyan ay maganda at sexy pa rin ang kanyang pangangatawan.
At binahagi ni Ana ang kakaibang kaligayahan at fulfillment na kanyang nararamdaman ngayon bilang isang ina. Kompleto na po ang pakiramdam ko ngayon dahil meron na po akong sariling pamilya. Ayon pa kay Ana, sa ngayon ayaw muna niyang isipin ang karera dito sa Pinas dahil gusto muna niyang mag-focus sa bagong chapter ng kanyang buhay, ang pagkakaroon ng sarili nitong pamilya. Sa buhay natin ay mas piliin natin ang magpatawad dahil mas masarap sa pakiramdam ang mamuhay ng walang puot na kinikimkim sa ating puso. Maraming salamat po and God bless.